Bago tayo magsimula, kung ikaw ay isa sa taga-subaybay, paki-like and subscribe sa ating channel. Kung ikaw ay bago pa lang, like and subscribe at comment din para sa susunod na pananabik na kwento ni Daryl Darby. At pindutin na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kabanata. Kabanata 4251. Ikaw, hindi napigil ang itanong ni Jade Immortal habang nagkakamot ng ulo. Gayunpaman, bago pa man siya makatapos ng pagsasalita, pinutol siya ni Prinsesa Dorothy, "Sir, gagana ba talaga ang pagsasakripisyo ng dugo na nabanggit mo?" Tumango si Jade Immortal at sinabing, "Ang paghahain ng dugo na ito ay nagmula sa mga fiend. Dati akong kaibigan ni Archfiend Antigonus, kaya may alam ako tungkol dito. Siyempre, ngayong baliw na siya, hindi ko na siya maaaring maging kaibigan. Ngunit ang ganitong uri ng paghahain ng dugo ay dapat gumana. Walang problema dito." Tumango si Prinsesa Dorothy at mukhang determinado siya. "Sige, humanda ka na sa pagsisimula. Napagpasyahan kong tulungan si Daryl sa pamamagitan ng pagbibigay ng aking diwa at buhay." Natigilan at nakasimangot si Jade Immortal habang nakatitig kay Prinsesa Dorothy. "Baliw ka ba? Sigurado ka bang gusto mong ipagpalit ang buhay mo para kay Daryl?" Pagkatapos, tiningnan niya ang espiritu ni Daryl sa Jade Vial at sinabing, hangga't hindi nawasak ang kanyang kaluluwa, palaging may pagkakataon. Iba ka, kapag ginawa mo ito, hindi ka na makakabalik. Umiling siya habang nagsasalita, masyadong impulsive ang babaeng ito. Alam ko at seryoso ako. Mas masama ang sitwasyon ko kaysa kay Daryl, kung wala ang kaluluwa kong diwata, mamamatay ako anumang oras kapag nakatagpo ako ng mga fiend. Kahit na tinutulungan mo ako nitong mga nakaraang araw, ayokong nang pahirapan ka pa. Ako na ang mananagot sa nangyari kay Daryl. Bagamat hindi ko siya gusto noon, unti-unti kong napagtanto na tao siya at napakapambihira. Isang malaking karangalan na maging babae niya. Kung ang isang babae ay hindi man lang matulungan ang kanyang sariling kasintahan, ano pa ang silbi para mabuhay? Kaya, Jade Immortal, tulungan mo ako, okay? Sinseridad na sabi ni Prinsesa Dorothy. Bahagyang naantig si Jade Immortal sa kanyang mga sinabi. Tinitigan niya si Prinsesa Dorothy at walang imik ng matagal. Makalipas ang ilang segundo, umiling siya na may mapait na ngiti at bumantong hininga. Oo naman, ang pinakamahirap na bagay na intindihin sa mundo ay, at palaging magiging, pag-ibig. Kahit na ito ay isang mortal o isang matayog na Diyos, hindi nila matatakasan ang ganoong emosyon. Habang nagsasalita siya, tiningnan niya ang nalalantang pulang Lotus Fayette at ginawa ang kanyang huling desisyon, kung gayon, tutal payag ka naman, tutuparin ko ang hiling mo.
Tumango si Prinsesa Dorothy at ngumiti ng pasasalamat. Maraming salamat. Siya nga pala, pagkatapos mabuhay muli si Daryl, ibigay sa kanya itong jade vial bilang souvenir mula sa akin. Pagkatapos, ibinigay niya ang vial na naglalaman ng espiritu ni Daryl kay Jade Immortal. Tumigil na siya sa pagsasalita at nagsimulang ayusin ang paghahain ng dugo. Hindi nagtagal, handa na ang lahat. Pagkatapos, ipinaliwanag niya ang mga hakbang at ang mga detalye ng paghahain ng dugo kay Prinsesa Dorothy. Isinulat niya ang lahat. Pagkatapos, sa pahiwatig ni Jade Immortal, kumuha siya ng punyal at pinutol ang kanyang pulso. Pagkatapos ay pinatulo niya ang dugo sa lantang Red Lotus Fayette. Sa sandaling tumulo ang sariwang dugo sa pulang Lotus Fayette, sumangga ito sa ambon at dahan-daang natunaw sa mga talulot na malapit ng malanta. Ang prosesong ito ay tumagal ng higit sa 10 minuto. Sa wakas, pagkatapos ng huling patak ng dugo, namutla si Prinsesa Dorothy, ngunit pinilit pa rin niyang magmukhang masayahin. Sa tulong ni Jade Immortal, nakontrol niya ang kanyang espiritu para makapasok sa Red Lotus Fayette. Matapos sumanib sa kaluluwa ni Prinsesa Dorothy, muling nanumbalik ang sigla ng pulang Lotus Fayette, at ang bawat talulot ay naging kristal at duguan. Hindi pa ito matured, ngunit pagkatapos ng nangyari kanina, ito ay ganap na namumulaklak. Gayunpaman, sa mga mata ni Jade Immortal, mayroong isang hindi maipaliwanag na kalungkutan sa maliwanag na pulang bulaklak. Samantala, si Prinsesa Dorothy ay ganap na nawala sa mundo, nag-iwan lamang ng bahagyang halimuyak sa hangin. Nagpakawala ng mabigat na hininga si Jade Immortal. Daryl, napakaswerte mo sa napakaraming kaibigang babae sa siyam na pangunahing kontinente. Kahit na ang anak ng siyam na Heaven Emperor ay handang isuko ang lahat para iligtas ka, sabi niya sa kaluluwa ni Daryl na nasa vial habang winawagayway ang kanyang kamay, at inilabas ang espiritu upang ilagay ito sa pulang Lotus Fayette. Kabanata 4252. Sa sandaling ang espiritu ni Daryl ay inilagay sa pulang Lotus Fayette, isang nakasisilaw na liwanag ang lumabas mula rito at ang espiritu ay direktang sumanib sa pulang Lotus Fayette. Inactivate ni Jade Immortal ang kanyang kapangyarihan ng diwata at umawit ng orasyon para tulungan si Daryl na buuin muli ang kanyang katawan. Sa tulong ng kanyang kapangyarihang diwata, nagsimulang magsunog ang pulang Lotus Fayette. Sa ilalim ng kurap ng mga paputok, dahan-daang lumitaw ang isang figure. Si Daryl pala. Gayunpaman, sa oras na ito, si Daryl ay isang espiritu pa rin, at ang kanyang pisikal na katawan ay kailangang dahan-daang hinubog ng Red Lotus Fayette.
Nakakalokang tingnan ang eksena, kung sino pa ang nandoon. Masisira ang isipan nila, muntik nang masira ang diwa ni Daryl kanina na para siyang patay. Gayunpaman, nabuhay siyang muli na may natitira na lamang sa kanya. Ito ay hindi kapanipaniwala. Habang lumalakas ang apoy, tuluyang natunaw ang pulang Lotus Fayette. Pagkatapos, nagsimulang mabuo ang ilusyon ni Daryl, simula sa mga laman loob, balat, buhok at iba pa. Pagkaraan ng ilang oras, sa wakas ay naitayo muli ang kanyang katawan, ngunit medyo kakaiba ang hitsura nito. Ang kanyang mukha at maging ang bawat bahagi ng kanyang katawan ay natatakpan ng mga marka ng lotus na pulang dugo. Ang pula ay nagmukha siyang masama at mukhang demonyo. Maya-maya, dahan-daang nagmulat ng mata si Daryl at nagising. Nang patayin siya ni Archfiend Antigonus sa tuktok ng Sealed Fiend na bundok, binalak niyang mabuhay muli sa tulong ng Power of the Bird Ancestor. Gayunpaman, siya ay malubhang nasugatan ni Archfiend Antigonus ng dalawang beses at isang maliit na bahagi lamang ng kanyang espiritu ang naiwan. Sa oras na iyon, ang kanyang isip ay pumasok sa isang estado ng hibernation. Pagmulat niya ay tuluyan na siyang natulala. Dalawang beses na siyang nasaktan ni Archfiend Antigonus. Bukod dito, nabigo siyang mabuhay muli. Paanong buhay pa siya? Nang makita niya ang paligid ay natigilan na naman siya. Nagbubas ang utak niya at halos mablangko. Nakatayo siya sa tuktok ng bundok na napapaligiran ng mga ulap at wala na siyang ibang makita. Ilang metro ang layo, nakatayo sa harapan niya ang isang matandang may puting buhok. Nakatingin ito sa kanya na may malapad na ngiti. Si Jade Immortal iyon. Sa sumunod na segundo, natauhan si Daryl. Napatingin siya sa kaibigan ng may pagtataka at saya. Jade Immortal, anong ginagawa mo dito? At hindi ba ako namatay? Paano ako nabuhay? Puno ng pagdududa at tanong si Daryl. Nang makita ni Jade Immortal na tulala si Daryl, hindi niya napigil ang tumawa at nagyabang, tanong pa ba, yan? Siyempre, binuhay kita. Si Daryl ay parehong natuwa at naantig. Binigyan niya si Jade Immortal ng isang malalim na bow at sinabing, salamat sa pagtulong mo sa akin. Hindi ko makakalimutan ang iyong kabaitan. Sa isip niya, hindi isang kakaibang bagay na kayang buhayin siya ni Jade Immortal. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang immortal, kaya tiyak na may sapat siyang kakayahan upang gawin iyon. Nakahinga naman ng maluwag si Jade Immortal nang makita niya ang pagpapasalamat sa mukha ni Daryl. May naisip tuloy siya at dumilim ang mukha niya. Daryl, to be honest, hindi lang ako ang dapat mong pasalamatan. May iba pang nagawa para buhayin ka. Tapos, bumantong hininga siya. Ibang tao, natigilan muna si Daryl. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid at nagtatakang nagtanong, may tao pa ba rito? Hindi mo na siya kailangang hanapin dahil wala na siya, dahan-daang sabi ni Jade Immortal na may mapait na ngiti.
Lalong naguluhan si Daryl. Hindi niya napigil ang ipilit, "Diretsuhin mo na. Ano ang nangyayari? Sabi mo may tumulong sa akin. Asan na sila? Bakit wala na sila?" Napabuntong hininga, sinabi sa kanya ni Jade Immortal ang lahat ng nangyari. Nang matapos siya sa kanyang kwento ay tumingin siya kay Daryl na may halong pighati sa mga mata. "Daryl, napakaswerte mo sa isang tulad niya. Oo nga pala, noong una ko kayong nakita ni Prinsesa Dorothy, pakiramdam ko ay galit na galit siya sa'yo at baka may sama ng loob sa'yo. Pero hindi ko inaasahan na gagawin niya iyon, ay ang kanyang buhay para buhayin ka sa huling sandali. Kabanata 4253. Itinuro ni Jade Immortal ang bitek sa lupa at nagpatuloy, nagsimulang malanta ang pulang Lotus Fayette matapos niya itong hindi sinasadyang mahawakan. Ang tanging paraan para ayusin iyon ay ang isakripisyo ang kanyang buhay at kaluluwa. Hinimok ko siyang huwag gawin ito, ngunit siya hindi nakinig sa akin at determinado siya sa oras na iyon. Ang anak na babae ng siyam na Heaven Emperor ay parang masungit at walang ingat, pero sa totoo lang napakabait niya. Sayang. Matapos malaman ang lahat ng detalye ng nangyari, naramdaman ni Daryl na parang may sumuntok sa lahat ng hangin mula sa kanyang baga. Napaatras siya ng ilang hakbang, napatitig sa bitik ng bato at hindi nakaimik ng matagal. Nabuhay lamang siya salamat kay Prinsesa Dorothy. Bakit siya naging tanga? Inalis niya ang kanyang virginity at ginawa siyang hiwalayan ni Gron. Sa halip na kamuhian siya, marami pa siyang nagawa para sa kanya. Sa kalungkutan, nabulunan ng hikbi si Daryl at bumulong, "Dorothy. Bakit ang utu-utu mo? Hindi mo dapat ginawa iyon." Nanginginig ang boses niya at parang sinaksak ng kutsilyo ang puso niya. Sa totoo lang, hindi niya ito masyadong kinakausap, kaya hindi niya inaasahan na handang isakripisyo nito ang kanyang buhay para sa kanyang muling pagbuhay. Masama ang pakiramdam ni Jade Immortal nang makitang malungkot si Daryl. Nakangiti siyang naglakad at umalma, inialay niya ang kanyang buhay para maibalik sa normal ang Red Lotus Fayette para sa iyong muling pagkabuhay. Sa totoo lang, hindi siya tuluyang nawala, ngunit inilagay ang iyong buhay sa kanya. Sa kanya tinignan si Daryl taas baba at sinabing, "Tara na. Masyadong mataas at kitang-kita dito. Kapag nakita ka ng iba na ganyan ang suot mo, magiging awkward ang lahat." Napayuko si Daryl at tinignan ang sarili. Namula agad ang mukha niya dahil sa kahihiyan. Siya ay muling nabuhay at ang kanyang katawan ay itinayong muli sa Red Lotus Fayette, kaya tulad ng lahat ng mga bagong silang, siya ay nasa kanyang kaarawan. Iniwan niya ang bundok sa kahihiyan kasama si Jade Immortal. Hindi nagtagal, nakarating sila sa malapit na kagubatan. Sinira ni Daryl ang ilang sanga at gumawa ng simpleng Amerikana. Bagamat medyo pangit ito, mas mabuti pa ito kaysa nakahubad. Si Jade Immortal, na nanunood sa lahat ng ginawa ni Daryl, ay hindi napigil ang purihin, "Brat.
Hindi ko inaasahan na marami kang malalaman. Gumawa ka talaga ng mga damit na may mga sanga. Mayroon kang mahusay na mga kasanayan sa buhay doon. Ngumiti ng mahinhin si Daryl. Kung ikukumpara sa iyong kakayahan, ito ay wala. Bago siya naging manlilinang, natutunan niya ang ilang mga kasanayan sa kaligtasan. Madali para sa kanya ang gumawa ng mga damit na may mga sanga. Habang nagsasalita siya, nakakita siya ng batis sa malapit at mabilis siyang naglakad para maghilamos ng mukha. Pagdating niya sa gilid ng batis, nakita niya ang sarili niyang refleksyon sa tubig. Nagulat siya, lumingon siya at sinigawan si Jade Immortal, "A, sa akin. Ano ang mali sa akin?" Kitang-kita ni Daryl na natatakpan ang mukha niya sa mga marka ng Red Lotus Fayette. Bukod dito, ang kanyang katawan ay natatakpan din ng mga marka na ito, na mukhang kakaiba at medyo masama. Maging ang kanyang buhok ay naging madilim na pula. Natatakot siya na kahit ang kanyang mga kaaway, lalo pa ang kanyang malalapit na kaibigan ay hindi siya makilala ng ilang sandali. Nang makita ang takot sa kanyang mukha, tumawa si Jade Immortal at maasim na sinabi, "Tingnan mo. Tinatawag mo ang iyong sarili na Nine Heaven Sage. Hindi mo ba alam kung ano ang mangyayari pagkatapos mabuhay muli?" Kumunot ang noo ni Daryl at nagtanong, "Anong nangyayari? Hindi pa ba ako nabubuhay?" Napabuntong hininga si Jade Immortal at walang imak na umiling. "Buhay ka nga, pero ang sigla mo lang ang naibalik. Ngayon, subukan mong damhin ang kaluluwa mong diwata." Hindi na masyadong nag-isip si Daryl at mabilis na naramdaman ang sariling diwata na kaluluwa. Napatulala siya, walang bakas ng kaluluwang diwata sa kanyang katawan at nawala na rin ang kapangyarihang nilinang niya noon. Saglit siyang natigilan at nakaramdam ng paparating na sakit ng ulo. "Anong nangyayari? Nasaan ang diwata kong kaluluwa?" Tanong niya. Kabanata 4254. Habang nakatingin kay Daryl na walang imek, hindi alam ni Jade Immortal kung dapat ba siyang tumawa o umiyak. "Daryl, hindi ka tanga. Naguguluhan ka na ba talaga ngayon? Isipin mo, pinatay ka noon ni Archfiend Antigonus, at nawasak ang kaluluwa mo. Sa madaling salita, wala kang madadala pagkatapos ng iyong kamatayan, pati na ang kaluluwa mong diwata, and Cultivation Foundation. Himala na nga na nabuhay ka ulit sa tulong ng Red Lotus Fayette. Huwag kang masyadong umasa." Pagkatapos, iniba niya ang usapan at ngumiti. "Pero huwag kang mag-alala, ngayong isinilang ka na muli sa tulong ng Red Lotus Fayette, iba na talaga ang pangangatawan mo sa normal na katawan ng isang mortal. Kahit magtanim ka pa, mas mabilis ka kaysa sa iba." Natahimik si Daryl. Pagkatapos, itinuro niya ang mga marka ng Red Lotus Fayette sa kanyang katawan at nagtanong, "Ano ang nangyayari?" "Ang mga markang ito ay ang kapangyarihan na ikinabot sa iyo ng Red Lotus Fayette.
Bagamat ikaw ay isinilang na muli kasama nito, hindi mo pa naisasama ang kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. Kapag naabot mo ang isang tiyak na antas at ganap na pinagsama ang kapangyarihan ng Pula Lotus Fayette, ang mga markang ito ay tuluyang mawawala. Naiintindihan mo ba? Hinimas ni Jade Immortal ang kanyang balbas at nagpaliwanag. Tumango si Daryl at sa wakas ay naintindihan na niya. Medyo nanlumo siya matapos makakuha ng karagdagang impormasyon. Kailangan ba niyang magsimula sa simula? Malapit na niya itong malaman. Okay lang sa kanya na magsimula sa simula. At least nabuhay siya ngayon. Habang nalilito siya ay may biglang sumagi sa isip niya. Upang mabuhay muli, kailangan mo ba ng mga kayamanan tulad ng Red Lotus Fayette para maging matagumpay sa proseso? Tanong ni Daryl. Kahit papaano, naisip niya ang Red Sparrow Queen. Bumalik sa lugar kung saan binihag ang mga demonyo, isinakripisyo ng Red Sparrow Queen ang sarili sa huling sandali at ipinasa ang power of the bird ancestor kay Daryl. Pinag-isipan niya itong mabuti at nagtaka kung bakit hindi niya piniling mabuhay muli. Nagkaroon ba ng kakulangan ng mga kayamanan tulad ng Red Lotus Fayette sa paligid noong panahong iyon? Siyempre, kung walang kayamanan tulad ng Red Lotus Fayette bilang isang daluyan, kahit na mayroon kang kapangyarihan upang mabuhay muli, ikaw ay natitira na lamang sa isang maliit na butil ng iyong kaluluwa. Paano mo matagumpay na mabubuo ang iyong katawan sa pamamagitan lamang nito? Mapait na sabi ni Jade Immortal habang iniikot ang mga mata. Huminga ng malalim si Daryl at ngumiti ng nakakaloko. Kasabay nito, naliwanagan siya. Mukhang tama siya. Sa oras na iyon, walang kayamanan tulad ng Red Lotus Fayette sa paligid bilang isang medium, kaya ang Red Sparrow Queen ay hindi maipanganak na muli sa kanyang sarili. Kaya nga itinaya niya ang lahat para maipasa sa kanya ang power of the bird ancestor. Habang nag-uusap sila, bigla silang nakaramdam ng malakas na vibration sa langit sa malapit. Pareho silang natigilan ng maramdaman ang vibration ng aura. Pagkatapos ay tumungala sila ng papalapit ay hindi nila maiwasang huminga ng malalim. Sa langit na hindi kalayuan, sampu-sampung libong masasamang sundalo ang sumugod. Lahat sila ay nakasuot ng itim na baluti, at ang bilis ng kanilang paglalakbay ay kahanga-hanga. Sa harap ng halimaw, ang mga sundalo ay sina Archfiend Antigonus, ang 12 Fiend Martyrs, at Morticia. Nalaglag ang panga ni Jade Immortal sa gulat. Napakapulsigido ni Archfiend Antigonus. Mabilis niyang nahanap ang mga ito. Halos nakalimutan niya na ang mga fiend ay nagtataglay ng mahusay na mga kasanayan sa pagsubaybay. Kalahating araw na ang nakalipas, inutusan ni Archfiend Antigonus si Grant na manguna at mag-imbestiga sa ilalim ng bangin, ngunit hindi niya nakita doon ang bangkay ni Prinsesa Dorothy. Inutusan ni Archfiend Antigonus ang kanyang mga nasasakupan na gamitin ang lihim na kasanayan sa pagsubaybay ng mga fiend upang makakuha ng bakas ng Princess Dorothy at Jade Immortal.
Pagkatapos, si Archfiend Antigonus at ang kanyang mga nasasakupan ay sumunod sa landas at natapos na mahanap ang lugar na ito. Tinitigan niya ng malamig na mga mata si Jade Immortal. Akala mo ba matatanggal mo ako pagkatapos mong hayaang takpan ka ni Lut Bell? Hinding-hindi ka makakawala sa akin. Gusto kong makita kang sumubok muli sa pagkakataong ito. Hindi nagpanik si Jade Immortal nang maramdaman niya ang malamig na mood mula kay Archfiend Antigonus. Ngumiti siya at sinabing, huwag kang magmayabang sa harap ko. Kung gusto ko mang umalis, hindi mo ako mapipigilan. Kabanata 4255. Ang panunuya ni Jade Immortal ay nagpagalit kay Archfiend Antigonus. Gayunpaman, nang sisigot pa sana siya, natigilan siya nang makita si Daryl na nakatayo sa tabi ni Jade Immortal. Sino ang batang ito na may mga pulang marka sa mukha? Puno ng mga bakas ng dugong Red Lotus Fayette ang mukha ni Daryl, at maging ang buhok nito ay naging madilim na pula. Ang kanyang hitsura ay ganap na nagbago sa hitsura ng ibang tao, at hindi siya makilala ni Archfiend Antigonus. Hindi rin nakilala ng 12 Fiend Martyrs at Morticia si Daryl, ngunit lihim silang nagulat. Si Morticia at ang iba pang Fiend Martyrs ay nakatutok kay Daryl, na bumubulong sa kanilang mga puso, sino siya? Biglang parang nasa lalamunan ang puso ni Daryl habang tinatitigan siya ng napakaraming tao, at kinakabahan siya. Nanalangin siya na hindi siya makilala ng mga demonyo dahil siya ay isang talunan kung wala ang kanyang makatarungang kaluluwa at mga kasanayan sa paglilinang. Napaiwas ng tingin si Archfiend Antigonus kay Daryl at malamig na nagtanong, Jade Immortal, nasaan ang anak ng Nine Heaven Emperor? Ibigay mo siya agad. Basta ibigay mo siya sa akin, pakakawalan na kita. Mukha siyang mabangis at ang kanyang katawan ay naglabas ng nakakatakot na aura. Galit na galit siya sa katotohanang paulit-ulit siyang tinakasan ng dalawa. Sa pagkakataong ito, nanumpa siya sa sarili na mahuhuli niya ang prinsesa kahit anong mangyari. Hindi alam ni Archfiend Antigonus na para buhayin si Daryl, isinakripisyo ni Prinsesa Dorothy ang kanyang buhay. At wala na siyang buhay. Nawalan ng pasensya si Jade Immortal at malamig na sumagot, "How dare you ask me? Noong kinubkob mo ako at si Lut Bell, tumakbo ang babae. Walang nakakaalam kung nasaan siya ngayon. Hinahanap ko pa rin siya. Hinala ko na mayroon ka nakuha mo na ang mga kamay mo sa kanya, kaya minabuti mong huwag kang maglaro ng pagpapanggap dito at bitawan mo siya. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit." Bagamat kadalasang baliw si Jade Immortal, siya ay Mislan. Napansin niyang hindi nalaman ni Archfiend Antigonus kung sino si Daryl, kaya't sinadya niyang gumawa ng gulo at gawing mas nakakalito ang sitwasyon. Biglang nagdilim ang mukha ni Archfiend Antigonus. Malamig niyang sabi, "Huwag ka nga magsalita ng mga kung ano-anong kalokohan.
Kung nasa akin ang babae, bakit ako lalapit para itanong ito sa iyo? Ayaw niyang makisali sa kalokohan. Dahil hindi mo alam kung nasaan ang babae, kaya kailangan kitang harapin. Sa totoo lang, hindi siya makakatakas kung wala ang tulong mo. Sa sandaling binigkas ang huling salita, sumabog ang kapangyarihan ni Archfiend Antigonus. Sa isang iglap, lumakas ang hangin at mga ulap, at ang orihinal na maaraw na kalangitan ay biglang nagdilim. Bumagsak ang mukha ni Daryl at nagmura siya sa puso niya. Napakawalang hiya ni Archfiend Antigonus. Hindi siya kalaban ni Jade Immortal sa one-on-one na labanan. Gusto niyang manalo sa laban sa dami ng lalaking dinala niya. Sumimangot si Jade Immortal at mukhang seryoso, ngunit hindi siya masyadong nagpanik. Sinabi niya kay Daryl sa mahinang boses, "Huwag kang mataranta, bata. Napakaraming sundalo ang dinala ni Archfiend Antigonus, ngunit hindi sila banta sa akin." Nalilito si Daryl kung iiyak o tatawa. Akala niya masyadong malakas ang loob ni Jade Immortal. Kung tutuusin, ang kalaban niya ay ang Archfiend. Bukod sa 12 Fiend Martyr, may 10-10,000 masasamang sundalo sa paligid niya. Gayunpaman, sa sandaling ito, si Jade Immortal ay biglang naglagay ng labis na ekspresyon sa kanyang mukha. Sumimangot siya sa direksyon sa likod ni Archfiend Antigonus, sumisigaw, "Girl! Dito ka ba talaga? Takbo! Takbo!" Nang sumigaw siya, mukha siyang balisa, ngunit may pinagbabatayan na katusuhan sa kanyang mga mata. Ginagaya niya ito at nagkunwaring si Prinsesa Dorothy ay biglang lumitaw upang maakit ang atensyon ni Archfiend Antigonus. Napakaganda ng acting ni Jade Immortal. Maging si Archfiend Antigonus, ang 12 Fiend Martyr, o ang mga nakapaligid na sundalo, lahat sila ay lumingon sa likod. Gayunpaman, napakunot ang noo nila sa nakita. Walang tao sa likod nila. Noong una ay sobrang kinakabahan si Daryl, ngunit hindi niya napigil ang matawa sa eksenang ito. Si Archfiend Antigonus at ang masasamang sundalo ay napakadaling nalinlang. Si Master Jade Immortal ay naglagay lamang ng labis na ekspresyon, ngunit lahat sila ay nahulog dito. 2. B. Continued. Maraming salamat po, mga kamaster.